Kada 6 na buwan, ginagawa namin ang pagsusuring medikal sa elepanteng ito, sinusuri ang kanyang dugo para malaman ang kondisyon ng katawan niya. Noong 2021, isang uri ng halaman ang nakasugat kay elepanteng Loong Loong at ang sugat ay matinding nagnana. Matapos ang pagsusuri, natuklasan namin na ang sugat ay superpisyal na trauma lamang at walang pinsala sa buto. 2 buwan pa lamang noon si Loong Loong at kailangan niyang uminom ng gatas. Ngunit ang problema ay wala kaming makitang pamalit sa gatas ng elepante dahil sa laman nitong espesyal na nutrisyon. Kaya ayon sa karanasan, sinubukan naming gamitin ang gatas ng kambing. Mabuti naman at nagtagumpay ang paraang ito at siya ngayon ay malusog na lumalaki. Noong iniligtas namin si Loong Loong, 180 kilo lamang siya. Ngayon, 1,000 kilo na.